Number 10. Teknik ng Bakal na Toro. Sa mundo ng mga Shaolin monk, may isang kakaibang teknik na tinatawag na Iron Bull Technique o sa Tagalog, teknik ng bakal na toro. Layunin nitong patibayin ang bahagi ng tiyan upang kayanin ang kahit pinakamalalakas na suntok o hampas. Sa pagsasanay na ito, unti-unting ginagasgas ng mga monghe ang kanilang tiyan gamit ang kanilang mga palad at daliri hanggang sa masanay ito sa sakit. Habang lumilipas ang panahon, ginagamit na nila ang mga matutulis na bagay at mabibigat na martilyo sa kanilang pag-eensayo, hanggang sa hindi na sila nakakaramdam ng kirot kahit pa malakas na hampas mula sa mga sandata ang tumama. Sinasabing matapos ang ilang buwang tuloy-tuloy na pagsasanay, nagkakaroon sila ng kakayahang tanggapin ang kahit anong suntok sa sikmura na parang wala lang. Ang teknik na ito ay hindi lamang pisikal na tibay, ito ay disiplina ng isip at espiritu. Sa tuwing tinatamaan sila, natututo silang kontrolin ang kanilang paghinga, damdamin at konsentrasyon. Ang tunay na layunin ng teknik ng bakal na toro ay hindi lang para maging matatag sa labanan, kundi para maging simbolo ng lakas ng loob at kapayapaan sa kabila ng pananakit. Number 9. Pagsasanay ng katawan na parang bakal. Ang Iron Shirt Training o pagsasanay ng katawan na parang bakal ay isa sa mga pinakatanyag na teknik ng mga Shaolin monk. Sa simula, natutulog sila sa matitigas na higaan at pinapalo ang kanilang katawan gamit ang kahoy upang palakasin ang resistensya laban sa sakit. Habang tumatagal, unti-unting pinapalitan ang kahoy ng mga bakal na martilyo at pinapalakas ang mga hampas hanggang sa ang kanilang balat, kalamnan at laman ay maging singtibay ng bakal. Hindi na sila natitinag kahit mabagsakan o matamaan ng matulis na bagay. Ngunit higit sa pisikal na tibay, ang pagsasanay na ito ay simbolo ng espiritual na lakas. Ang bawat hampas ay turing nilang paraan ng paglilinis ng isip at pagpapalakas ng loob. Sa bawat sakit na nararamdaman nila, natututo silang yakapin ito bilang bahagi ng proseso ng paghubog ng katauhan. Sa bandang huli, ang pagsasanay ng katawan na parang bakal ay hindi lang tungkol sa pagpapalakas ng katawan, kundi sa pagbuo ng isang kaluluwang hindi natitinag ng anumang pagsubok.
Number 8. Daliring Diamante. Ang daliring diamante ay isang pambihirang teknik ng mga Shaolin monk na naglalayong patigasin at palakasin ang isang daliri hanggang sa kaya nitong butasin ang kahoy o bato. Sa unang tingin, tila imposible ito. Ngunit sa mundo ng mga monghe, posible ang anumang bagay basta't may disiplina at tamang pagtuon. Nagsisimula ang pagsasanay sa simpleng pagtusok ng daliri sa buhangin o kahoy araw-araw. Sa paglipas ng mga buwan, pinalalakas ng bawat pag-ulit ang litid at kalamnan, hanggang sa maabot ng daliri ang tibay ng bakal. Sa antas ng mga dalubhasang monghe, nagagawa nilang magmarka ng puno, butasin ang tabla, at minsan ay magbukas ng maliit na uka sa bato gamit lamang ang isang daliri. Ngunit higit sa pisikal na lakas, ang daliring diamante ay sumisimbolo ng konsentrasyon at kontrol ng enerhiya. Itinuturo nito na kapag nakatuon ang isip, kaya nitong patigasin kahit ang pinakamahinang bahagi ng katawan. Isa itong patunay na ang tunay na lakas ay nagmumula hindi sa katawan, kundi sa diwang marunong mag-focus. Number 7. Paglalakad sa tubig. Ang paglalakad sa tubig ay isa sa mga pinakakilalang abilidad ng ilang monghe na halos parang himala kung pagmasdan. Sa pagsasanay na ito, tinuturuan ang monghe na gamitin ang balanseng galaw at kontroladong bigat ng katawan upang tumapak sa ibabaw ng tubig na tila ito ay matigas na lupa. Gumagamit sila ng mga manipis na tabla o patungan sa tubig bilang tulay at sa bawat hakbang ay kailangan tumpak ang ritmo, lakas at bilis. Kapag mali ang isa, tiyak na lulubog. Ang sekreto ng paglalakad sa tubig ay hindi basta kapangyarihan, kundi ang sining ng disiplina at kabuuang kontrol sa sarili. Sa bawat hakbang, sinasanay ng monghe ang kanyang katawan at isip na kumilos bilang iisang buo, magaan, payapa, at walang alinlangan. Itinuturing ito ng mga Shaolin bilang simbolo ng espiritual na balanse, ang kakayahang manatiling matatag kahit nasa ibabaw ng isang bagay na likido at pabago-bago tulad ng buhay mismo. Number 6. Kakayahang makontrol ang init ng katawan. Isa sa mga pinakakamangha-manghang kakayahan ng mga monghe ay ang kakayahang makontrol ang init ng katawan. Sa pamamagitan ng malalim na meditasyon at tamang paghinga, kaya nilang pataasin ang temperatura ng kanilang balat nang hindi naaapektuhan ang kanilang internal na init ng katawan.
Sa mga eksperimento ng mga siyentipiko mula sa Harvard, napatunayan na ang ilang Tibetan monks ay nakapagpapainit ng kanilang balat hanggang 17 degrees Fahrenheit gamit lamang ang kanilang isipan. Sa ganitong paraan, nakakayanan nilang manatiling kalmado at ligtas sa matinding lamig ng kabundukan ng Himalayas. Hindi lamang ito pisikal na kakayahan, isa rin itong pagsasanay ng pag-iisip at espiritu. Sa kanilang paniniwala, kapag lubos na payapa ang isip, kaya nitong kontrolin ang pisikal na anyo. Sa bawat paghinga, bawat tibok ng puso, tinuturuan ng mga monghe ang sarili na maramdaman ang ugnayan ng isip at katawan. Ang kakayahang ito ay hindi para magyabang, kundi bilang simbolo ng ganap na pagkakaisa sa kalikasan, isang paalala na ang kapangyarihan ng tao ay nagmumula sa loob, hindi sa labas. Number 5. Pagsasanay ng bakal na ulo. Ang pagsasanay ng bakal na ulo ay isang nakamamanghang teknik na tila imposibleng makamit ng karaniwang tao. Sa pagsasanay na ito, sinasanay ng mga monghe ang kanilang ulo hanggang sa kaya nilang tumakbo at salpukin ang pader nang hindi nasusugatan. Nagsisimula sila sa pamamagitan ng pagsuot ng mga telang seda sa ulo, nilalagyan ng manipis na metal, at paulit-ulit na inuuntog sa kahoy o pader habang unti-unting tinatanggal ang proteksyon sa paglipas ng panahon. Sa bawat yugto, pinatitibay hindi lamang ang kanilang bungo, kundi pati na rin ang kanilang konsentrasyon at disiplina. Para sa mga monghe, ang bakal na ulo ay hindi tungkol sa pagpapakitang gilas, kundi sa kontrol ng sarili at paghubog ng kaisipan. Ang sakit na nararamdaman sa bawat pagtama ay itinuturing nilang leksyon sa pagtitiis at katahimikan ng loob. Sa kalaunan, nagiging simbolo ito ng determinasyon na kahit paulit-ulit kang tamaan ng mga pader ng buhay, mananatili kang matatag, hindi dahil sa kapal ng iyong ulo, kundi dahil sa tibay ng iyong kalooban. Number 4. Kakayahang manatiling kalma sa matinding sakit. Marahil isa sa mga pinakamahiwagang abilidad ng mga monghe ay ang kakayahang manatiling kalma sa matinding sakit. Sa pamamagitan ng libu-libong oras ng meditasyon, nagagawa nilang kontrolin hindi lamang ang kanilang emosyon, kundi pati na rin ang paraan ng pagtugon ng kanilang katawan sa sakit.
May mga ulat ng mga monghe na kayang maupo sa kumukulong langis, maglakad sa apoy, o tiisin ang matinding hampas ng walang anumang reaksyon ng takot o kirot. Sa halip, nananatili silang payapa, nakatuon lamang sa kanilang paghinga at konsentrasyon. Ang sikreto ng kakayahang ito ay nakaugat sa kapangyarihan ng isip. Naniniwala silang ang sakit ay pansamantala at hindi dapat hadlangan ang espiritu. Kapag natutunan ng isang monghe na paghiwalayin ang kamalayan sa pisikal na pandama, nagiging mas malaya siya mula sa mga limitasyon ng katawan. Ang ganitong kakayahan ay hindi lamang tanda ng lakas, kundi simbolo ng ganap na pagkakaunawa sa sarili na sa katahimikan at pagtanggap, kaya mong daigin ang anumang hirap o takot. Number 3. Kakayahan ng banayad na katawan. Ang kakayahan ng banayad na katawan ay isang bihirang sining ng Shaolin na nagpapakita ng lubos na kontrol sa bigat at balanse ng katawan. Ang layunin nito ay magmukhang parang wala kang bigat, makalakad sa mga sanga ng puno o ibabaw ng damo nang hindi ito nasisira. Sa unang yugto ng pagsasanay, tinuturuan ang monghe na maglakad sa gilid ng malaking mangkok na puno ng tubig habang may pasan na mabigat na bakal. Bawat buwan, binabawasan ang tubig at dinadagdagan ang bigat hanggang sa makayanang maglakad ng hindi natatapon ang laman ng mangkok. Kapag lubos nang nakasanayan ang paggalaw, nagiging tila mahika ang resulta. Ang monghe ay nakakagalaw ng magaan na parang hangin. Ngunit ang sikreto ng banayad na katawan ay hindi sa pisikal na tibay, kundi sa ganap na pagkontrol ng enerhiya o chi. Itinuturo ng pagsasanay na ito na ang pagiging magaan ay hindi kawalan ng lakas, kundi balanse sa pagitan ng lakas at katahimikan. Sa mundo kung saan lahat ay nagmamadali at bumibigat ang isip, paalala ito na minsan, sa pagiging banayad, naroon ang tunay na kapangyarihan. Number 2. Lakas na lampastao. Ang lakas na lampastao ay isa sa mga pinakapinag-aaralang abilidad ng mga monghe. Isang pambihirang kombinasyon ng pisikal at mental na lakas na lampas sa kakayahan ng karaniwang tao. Sa pamamagitan ng mga taon ng mahigpit na pagsasanay, meditasyon, at kontrol sa paghinga, nagagawa nilang gumawa ng mga bagay na tila imposible, magbuhat ng mabibigat na bato, manatiling buhay sa matinding lamig, at makatiis sa hirap na makapagpapatumba sa sinuman. Ayon sa mga eksperimento, may kakayahan silang baguhin ang ritmo ng kanilang puso, pigilan ang takot at pataasin ang enerhiya sa loob ng katawan gamit lamang ang kapangyarihan ng isip.
Hindi lang ito tungkol sa kalakasan ng laman, kundi sa koneksyon ng katawan at kaluluwa. Para sa mga monghe, ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa laki ng kalamnan, kundi sa tibay ng loob at disiplina. Sa pamamagitan ng lakas na lampas tao, ipinapakita nila na kaya ng isang taong nakapokus at payapa ang loob na daigin ang anumang limitasyon ng katawan. Ang ganitong lakas ay hindi basta kapangyarihan. Ito ay bunga ng paniniwala na walang imposible sa taong marunong manahimik, magtiis at manalig sa sariling kakayahan. Number 1. Kakaibang daliring pangkamay. Ang kakaibang daliring pangkamay ay isa sa mga pinakanakakabiglang kakayahan ng mga monghe, kung saan kaya nilang balansehin ang buong bigat ng kanilang katawan gamit lamang ang isang daliri. Sa unang tingin, parang ilusyon ito, ngunit sa katunayan, bunga ito ng maraming taon ng disiplina at pagsasanay. Nagsisimula sila sa paggamit ng dalawang daliri sa bawat kamay hanggang unti-unting mawala ang suporta, hanggang sa isa na lamang ang natitira. Sa puntong ito, hindi na lamang kalamnan ang gumagana, kundi ang buong enerhiya ng katawan ay nakatuon sa iisang punto, ang dulo ng daliri. Ang teknik na ito ay sumasagisag sa sukdulang pokus at konsentrasyon. Sa likod ng simpleng kilos ng pagtayo gamit ang isang daliri, naroon ang matinding kontrol ng paghinga, balanse, at tiwala sa sarili. Para sa mga monghe, ang kakaibang daliring pangkamay ay hindi lang tungkol sa pagpapakita ng galing. Ito ay simbolo ng pagtagumpay ng isip laban sa limitasyon ng katawan. Isang paalala na sa mundo ng mga disiplinado, kahit ang pinakamaliit na bahagi ng katawan ay maaaring maging sandata ng lakas kapag ito ay ginabayan ng diwang payapa at matatag.